Good evening po, Bombo Marian, at siyempre po sa ating mga suking tagapakinig dito sa Bombo Radyo. Medyo maulan na gabi pa rin. At alam natin galing tayo sa maraming pagbaha, pero magandang gabi pa rin po sa atin.
Ayun po, at maulan na gabi pa rin nga po, ano, Sir Jules. So, ayan po, eto, nais na nga natin kayo nga ngayon hingan po, ano, siguro post SONA reaction sa nakatatapos nga lang po kanina. Unang-una, inyong mga inisyal siguro, ano, na mga reaksyon na, Sir Jule, dito sa katatapos po na SONA. Of course, kung atin pong pag-uusapan, ano, itong pagtalakay ng Pangulo sa mga concern, of course, sa sektor po ng paggawa, sa labor po.
Well, ang banggit talaga ng aming mga kasapi at mga kapwa manggagawa, eh, kumbaga, thumbs down o zero yung gradong kanilang binibigay sa ating SONA sa taong ito dahil alam naman natin, nagkabitin-bitin tayo noong 19th Congress hinggil sa usapin ng dagdag sahod at living wage, and yet, wala muli tayo narinig tungkol dito sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. Sayang yung pagkakataon. Bakit ko nasabing sayang? Kasi ibinigay niya na yung kondisyon eh. Sa simula ng kanyang talumpati, sinabi niya na na meron tayong growth, meron tayong pag-unlad, pero hindi raw nakaka-impact sa mga ordinaryong mamamayan. Kumbaga, hindi nagti-trickle down or it doesn't redound to the good or the better lives of workers and the community. So, sayang yung opportunity kasi doon na sana niya inugnay na merong inequality. Dahil habang meron pang mayaman, na lalong yumayaman dahil sa kanila napupunta yung sinasabing growth, eh, hindi nakakasabay yung mga manggagawa. Eh, ang sagot sana dyan, eh, yung dagdag sahod. So, he missed on the opportunity to mention the national legislated wage increase that after 36 years, sana ay nagawa niya na towards a living wage. Yun sana yung kadugtong na hindi niya ginawa, no, sa kanyang talumpati. Kaya po nalulungkot ang maraming manggagawa natin dahil sayang po yung opportunity, hindi niya naikabit sa living wage. Siyempre, wala siyang mention sa pagwawakas ng endo, wala rin po siyang mention. Kapansin-pansin yung walang mention sa trade union and human rights, no? Especially sa usapin ng human rights. Hinihintay nga natin na iyabang niya na napakulong niya na si President Duterte sa pamamagitan ng ICC, pero walang mention about the Dutertes, even the impeachment of the Vice President. The most na meron siyang pag-mention siguro yung kinongratulate niya si PNP Chief Torre sa kanyang panalo sa boxing kahapon. Na nanalo siya by default dahil wala yung kalaban niya si Baste. So, lungkot, pagkalumo, at pagkasayang. Yan ang general feeling ng mga manggagawa, hindi sa SONA.
Okay po. So, para bang ano ito, Sir Jule, disappointed but not surprised?
Sa inyo po sa labor sector?
Opo. Opo, kasi alam natin, finish line na ng living wage or ng national legislated wage discussion nung pong nakaraang Hunyo. Pero hanggang sa last minute ay nakahanap ng paraan para hindi siya ituloy at mismo si Pangulo nag-iisip na ng mga dahilan kung paano niya ibi-veto kung sakaling naipasa. Merong ilang mga promising sa kanyang mga speech, no? Tulad ng sinasabi niya na he is looking for more jobs dahil marami tayong mga critical minerals, nandiyan yung investments dapat sa energy, transportation, na magiging source ng jobs. Ang problema lang natin dyan, siyempre, mukhang hinahanap niya exclusively ito sa foreign direct investment at hindi sa pamamagitan ng pagde-develop ng ating local industries. Kasi while nag-i-invite siya ng mga foreign investors, the most he said about supporting local industry ay particular lamang sa pagbibigay ng dagdag kapital, kaunting suporta sa micro, small and medium enterprises. Wala siyang mention, for example, sa usapin ng extractives o ng critical minerals, wala siyang mention na tayo na ang magde-develop niyan para hindi na kailangan pang i-export sa Japan o China yung pong ating nabubungkal na namimina rito sa Pilipinas. Sayang, again, sayang yung opportunity na yon. We would have wanted na ang investments at ang tulong sa mga negosyante ay naihayag niya, bagkus ay dependence on foreign investments na naman mauwi yung ating economic compass.
Okay po. Sa din po ba, marahil po, Sir Jul, ano, sa reason or dahilan na hindi masyadong nabanggit, ano, ng Pangulo yung mga prioridad niya sa labor sector ay dahil po hindi ganong karami or hindi ganon na kalaki sa ngayon, ano, yung naiambag, ano, pagdating po sa pagpapadami po ng or pagpapataas ng porsyento po ng pagkakaroon ng trabaho sa atin sa Pilipinas po, sir?
Well, yun na nga yun eh. Kasama kasi sa niyabang niya nung una, maliban sa growth, sinasabi niya ay 4%, 3% na lang yung hinahabol sa labor force na walang trabaho. Pero hindi naman niya binanggit yung underemployment. Kasi yun po yung sintomas na ano eh, na available naman yung mga trabaho, hindi lang talaga nabibigyan ng sapat na sahod yung mga manggagawa. Yun din po yung nagsasabi na maraming manggagawa ang sobrang nagsisipag sa trabaho pero kulang pa rin ang kinikita, kaya napipilitan kumuha ng dagdag na pagkakakitaan. So, he could have provided direction He could have provided the landscape para po makapagbigay ng mga, para gawing disente itong mga trabahong nalilikha. Pero na-miss po niya yung opportunity to do that, at least sa SONA na ito. Or again, sa SONA na ito, like the other SONAs before this one.
Okay po. So, do you think rin po, no, Sir Jul, na dito po sa, or siguro how will you compare po yung recent na or before nitong SONAng ito ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., mas marami ba yung, or meron ba mga nabanggit before in comparison po dun sa kanyang ikaapat na SONA sa ngayon when it comes dun nga po sa usapin sa labor sector po?
Well, sa totoo po ay 3 taon na po siyang walang sinasabi talagang konkreto para sa mga manggagawa. Liban po dun sa nabanggit niya na TESDA, liban dun sa banggit niya na integrate na rin yung TVET sa senior high school education, at saka po yung pagbibigay ng ilang mga dagdag na scholarships. These are not necessarily new. Ito na rin po yung bulto ng kanyang programa noon. Nung pong nakaraang taon, although hindi sa SONA, pero sa Labor Day, ang nabanggit niya ay ipapasa sa mga wage boards yung pong dagdag sahod. Pero ngayon, there was no mention at all. <laughs> Wala pong mention at all tungkol sa wages. Tapos kapansin-pansin din po, no, na, well, una, kapuri-puri naman po yung banggit hinggil sa health, no, na pwede na raw tayo makapagpa-dialysis at even kidney transplant na libre sa mga nangangailangan, zero billing ka na rin sa ospital na public, no? Although this is not necessarily new kasi kahit panahon pa ni PNoy at ni Duterte, matagal na pong patakaran talaga dapat yung zero billing, no? Hindi lang talaga na-implement. Pero inulit po yan, sinasabi niya, so maganda po yan. Dapat nga lang, hindi rin po niya sinagad yung usapin ng PhilHealth. Kasi remember, through the Committee on, through the Secretary of Finance, eh, kinuhanan ng pera ang PhilHealth para dalhin sa gobyerno. Na ilang beses nga po na sinasabi na parang baliktad, no? Sa halip na gobyerno nagpopondo ng kalusugan at social protection, eh, yung pang social protection institutions na di umano ay may kinita ay siya pang nagpopondo sa investment project ng gobyerno. So, doon po tayo nakukulangan. Sana sinabi niya, hindi niya na uli gagalawin yung pondo ng PhilHealth, na dadagdagan pa niya yan, na sana wala na rin dagdag na kontribusyon sa SSS at bagkus yung SSS pa ang bibigyan niya ng subsidies. No? Lalo, alam naman po natin, galing po tayo sa baha, galing tayo sa bagyo. Ang daming mga manggagawang hindi nakapagtrabaho ilang araw, so wala po silang kinita, no? Yung ng Mindoro, yung buong isla daw po ay wala nang makain, kahit may pera, wala namang makain, no? So, Sana po ay meron po tayong natatanging atensyon na binigay sa social protection dahil diyan po pwedeng bumunot yung mga manggagawa at kanilang pamilya kung hindi po sila makapagtrabaho dahil sa bagyo o ulan o baha ng naranasan natin ngayon. O kung pagdating na naman ng tag-init, meron naman tayong heat stress, hindi rin makapagtrabaho dahil sa sobrang init. Doon po sana tayo bubunot sa social protection na yun. Pero dahil walang dagdag na suportang nabanggit patungkol dyan, eh, sayang again po yung opportunity. Kinakailangan natin ng mga tinatawag na climate action. Hindi po nakapagsalita patungkol dyan.
Eto naman, ano, sunod naman po nating pag-usapan din po, no. Bagamat eto, pangkalahatan naman po ito, no, Sir Jul, usapin po ng budget. At tanong lang natin, napatayo din po ba kayo at napapalakpak po, no, Sir Jul, dun sa pagbanggit ng Pangulo na kanyang haharangin po ang kung ano man pong mga budget insertions po?
Ay, sana po, totoo po yung kanyang binabanggit, no? Lalo po yung patutsada siya sa mga flood control projects na kung hindi man subpar ay non-existent o guni-guni lang ng mga flood control projects. Maganda po yung binanggit niya. Parang papasok pa siya sa name and shame campaign, no? Listing down all of these projects and publishing for the public to know kung alin dyan ang mga ghost projects lang o yun na lang yung mga proyekto. Magandang hakbang po yan patungkol sa good governance at pag-address ng corruption. Sana po ay matuloy talaga yan at kapag ka po nagawa po na yan, ay pogi point po yan sa gobyerno. At the same time, syempre po, yung accountability dapat hindi lang ngayong taon lang yan. Pati po lahat ng pagmamalabis nung nakaraang 3 taon ng kanyang saklaw, eh, dapat po ma-address na. Siyempre, kasama na po dyan yung sobra-sobrang budget, specifically yung confidential funds na nakuha ng VP. Dapat po masaklaw po yan sa ating pagsisiyasat, investigasyon. Maging yung mga ayu-ayuda ng mga nakaraang taon, no, na hindi naman sa 4Ps napunta, na pinangalanan lang ng mga congressman at senador kung sino gusto na makinabang dyan. So, forma naman talaga ng corruption. So, dapat ma-address din po yan. Both yung in the future, tulad ng kanyang commitment, lahat po ng uri ng korupsyon, katiwalian na nangyari in the past 2 years.
Okay po. At bukod po doon na, Sir Jul, ano, doon sa wala nga pong nabanggit ang Pangulo pagdating po sa labor sector, meron pa po ba kayong mga in-expect din na sana, no? Or parang inantay na ma-mention ng Pangulo kasi ilan, ano, dun sa parang mga nasa unang checklist ng iba pong mga grupo or mga organisasyon, wala pong nabanggit ang Pangulo tungkol po sa West Philippine Sea, tungkol po, ano, doon sa kamakailan, International Criminal Court o ICC, and of course, ano, yung mga recent po na iniuugnay sa mga maaring posibilidad ng political crisis po sa ating bansa, sir?
Totoo po. Ang inaantabayanan po talaga namin, at sana nabanggit niya, na feel naman namin, may case siya na magsalita tungkol dito sa usapin po ng human rights. Kasi dyan na sana niya kinuha yung pagkakataon para sabihin ng iba ako sa administrasyon ng Duterte na may war on drugs na nagdi-disguise bilang war against the poor. Iba ako na may patokhang na walang batayan pero nagpapakulong. Pero hindi po niya yung ginawa. Sayang, kung naulit po yung polisiya na yan, kung nabanggit po niya na we're done with that, we're done with red tagging, eh, it also sends a message to his own security forces, mga AFP at PNP, nagsasabi na hindi natin dapat ginagalaw yung mamamayan, lahat ay may dapat makamit na due process, tingin man natin kriminal na siya o hindi pa. Sayang po yung pagkakataon. Nabanggit lang po na kanina ay congrats General Torre sa kanyang pagkapanalo sa boxing, pero wala pong direktang pag-atake sa violence, harassment, and human rights violations, no, associated po with the previous administration.
Okay po. So, siguro, masasabi niyo na lang po, ano, Sir Jul, kung meron ba, masasabi niyo parang pinaka-significant din na na-mention si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., or parang pinaka-essential dun sa na-mention niya sa mga nilatag niya na bahagi po, ano, or parte ng kanyang ikaapat po na SONA, sir?
Well, in fairness, maganda po yung nabanggit niya on education. May commitment siya na patuloy ang libreng edukasyon sa public system natin hanggang kolehiyo, okay po yan. At yung nabanggit po niya na meron na rin intervention ng early childhood development, no, ECCD, at magpapalawak siya ng mga daycare centers, bibigyan ng sapat karampatang benepisyo ang mga overwork, overloaded, nag-overtime na mga guro. Positibo po yan. Sana po mangyari po talaga yung kanyang commitment na yan at malaking tulong po yan sa ating education system. Again, I also mentioned about the health, no? Dangat nga lang, like sa education, kung saan nagbanggit siya na kanyang aalagaan yung mga teacher dahil mababayaran yung mga overtime at lilimitahan yung pag-overload. Sa bahagi ng health sector, wala naman siya nabanggit patungkol sa mga health workers. Eh, mahalagang usapin po yan dahil marami pa rin mga allowances sa mga health workers na utang pa nung panahon ng nakaraang pandemya na hindi pa nabibigay.
Marami pa rin mga ospital na pinagkakautangan ng PhilHealth na hindi pa rin nababayaran, kaya nagkakapatong-patong yung utang ng mga ospital, pati sa mismong kanilang mga manggagawa. Medyo na-miss out po doon. So, we also wanted to have that. So, at least, kahit papaano po, maganda naman po yung nabanggit niya patungkol dun sa edukasyon at yung kalahati ng patungkol sa kalusugan. Kasi ngayon lang din siya nagdetalye to that extent, ng patungkol sa education. So, we also wish him luck na sana po ay matupad yun.
Okay. Siguro last question po natin, ano, Sir Jul. Ano pa yung mga expectation po ninyo, ano, or maaaring inaasahan na dito sa natitirang 3 taon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr.? And para po sa inyo, is there enough time dito po sa remaining 3 years na ito ng kanyang administrasyon po with etong kanyang mga plano sa iba't ibang sektor po ng ating bansa?
Well, una-una po, ang gusto natin sana ay magbago pa yung kanyang mga plano. Dahil kung wala po siyang nabanggit tungkol sa living wage, aba, eh, dapat po, bago magtapos itong sesyon na ito ng Kongreso ay makapagpatupad po tayo ng kahit na legislated dagdag sahod man lamang. Ikalawa, yun nga po, no, sana magtuloy-tuloy yung kaunting nasimulan sa usapin ng human rights. Isang hakbang lang po yung pagkakaaresto ng ICC kay Pangulong Duterte, pero kailangan pa po natin ng hustisya para po dun sa 100 mahigit manggagawa na pinaslang simula po nung panahon ni Duterte hanggang sa kasalukuyan. Kinakailangan pa po natin na maging malaya yung mga manggagawa sa pagtatatag ng union na hindi sila dapat pinahihirapan o tinatanggal sa trabaho kapag sila nagtatayo ng union, bagkus kinikilala na ito ay kanilang karapatan na protektado din ng konstitusyon. So, kung ito po ay mabibigyan ng pansin ng gobyerno, nagsimula na naman po sila, meron po tayong EO 23 Interagency Committee na nangangasiwa sa Freedom of Association o karapatang mag-union. Kung maseseryoso po ito yung trabaho nito at maglilikha ng mga patakaran na makatutulong sa pagtataguyod ng karapatan at kagalingan ng manggagawa, aba, eh, susuportahan po natin.